What's up, your best here! Nais mo ba ng mga mainam na pampaswerte buhat sa puno ng kawayan? Batid mo ba mayroon palang lima na uri ng mga gamit at pampaswerteng maaari mong makamit buhat sa punong ito, ang puno ng kawayan. Kaya kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang puno ng kawayan ay isang tropikal na halaman sa pamilya ng Poaceae. Isa ring uri ng lumalaking damo. Ang puno ng kawayan rin ang ilan sa mga punong pinakamabilis humaba o tumaas sa buong mundo. Ito nga ay kayang humaba o tumaas ng 910 metro o 36 inches sa loob lamang ng 24 oras. Ang kawayan rin ang isa sa mga halaman o puno na maraming kagamitan o gamit lalo na nga dito sa atin sa Pilipinas. Ito ay mainam na gamit sa paggawa ng mga tahanan bilang pagkain o raw material products na sadyang makabuluhan at in demand. Ikaw Nakatikim ka na ba ng pagkain buhat sa kawayan? Kung oo ay iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. Subalit batid mo rin ba na ang punong ito o ang halamang kawayan ay nagtataglay ng lima o higit pang mga gamit o bertud at mutya? Iyan ang iisa-isahin natin. Ano ang mga taglay nitong bisa at papaano nga ba ito gamitin? Una, bato na makukuha sa loob ng puno ng kawayan. Bibihira ka lamang makasumpong o makahanap nito sapagkat ang pinagpala ang makasusumpong nito o kung kusa itong ipagkaloob sa iyo. Isang bato na nasa loob ng buyos ng kawayan. Ito ay mainam na pampaswerte at pangkalahatang gamit. Mainam din itong pangakit at magbibigay ng biyaya at swerte sa iyong kabuhayan hindi na nito kinakailangan pa ng dasal. Basta't ibalot lamang sa pulang tela at parating dalhin saan man magpunta o ilagay sa loob ng inyong tindahan. Pangalawa, kawayan na may salubong na sanga sa kanyang bukluran. Ito naman ay isang malakas na pampaswerte sa mga negosyo. Ipwesto lamang ito sa pintuan ng tindahan at tiyak na dadagsain na kayo ng mga customers. Pangatlo, libon na kawayan. Libon na kawayan o kawayang walang butas. Ito man ay isang pangkalahatang gamit at protection. Maaari itong ilaman sa bao na walang mata bilang mutya ng lupa, na magiging mainam namang tagabulag. Pangapat, mutya ng labong ng kawayan. Ang mutya ng labong ng kawayan na isang uri ng bato, na animoy hugis labong ng kawayan. Kadalasang nakukuha ito sa mga puno ng kawayan sa anyo na isang animoy labong nito. Isang labong na naging bato sa hindi maipaliwanag na misteryo ng kalikasan. Kung magkakameron ka nito ay mainam naman ito sa mga sugal, negosyo at bilang pampaswerte. Isang mutya na mabisang pampaamo o pampalubag ng loob. Pinaniniwalaan ding mainam itong proteksyon kung ikaw ay nasa katubigan. Panglima, Bulaklak ng Kawayan Ang kawayan ay bibihira lamang kung mamulaklak. Kaya naman, ang bulaklak nito ay ginagamit na pampaswerte sa mga tindahan. Ito ay pangakit rin sa pera at isang mabisang lucky charm. Minsan ay ginagamit rin ito sa trabaho bilang good luck at pampabait o pampaamo sa inyong boss. Ilagay lamang ito sa lagay ng benta sa tindahan o sa inyong wallet o sa bulsa man. Ikaw, alin sa mga nabanggit ko ang nais mo o may ilan ka na nga sa mga nabanggit ko? Ngunit parati pa rin tandaan. Ang mga ito ay pawang gabay at tulong lamang buhat sa kapangyarihan ng kalikasan. Subalit so ang Diyos pa rin ang dapat nating kapitan at sandalan Para sa mga swerte at magandang kapalaran Kawayang naging bato Isang klase ng gamit o bertud na mainam na mapas Dahil hindi lamang sa napakabisa nito ay napakamahal pa nga ng presyo Halika at alamin ang tunay na bisa ng kawayang naging isang bato Hello, what's up, your best here. Mahilig ka rin bang mangolekta ng mga kakaiba, mamahalin at mga natatanging bato na minsan ay tinatawag ngang mutya? Ngunit aakalain mo ba na mayroon din pala ang puno na ito na kilalangan natin bilang kawayan? Ano-ano nga ba ang mga taglay nitong bisa at saan mo ito maaaring magamit? Kaya kung isa kang magmumutiya at mahilig sa mga bagay tulad nito, ang video ito ay para sa iyo. Madalas mo na sigurong marinig ang mga salitang mutya dito sa YouTube. Lalo na nga dito sa ating channel. Ngunit batid ko na labis ka pa rin nalilito at naguguluhan kung ano nga ba talaga ang mga eksplenasyon ng mga bagay na ito. Ang mga mutya o bertud ay kadalasang makukuha sa mga hayop, halaman, puno at mga natural na lalang ng kalikasan. Kung inaakala mo na ang kabibi lamang ang natatanging nilalang na may kakayahang makabuo ng perlas o mutya, ay nagkakamali ka sapagkat halos lahat ng mga likha ng Diyos ay maaaring magtaglay nito. Depende na lamang sa kondisyon ng kanilang kapaligiran. Nagagawa nilang mapaging bato o ma-fossilize o ma-crystallize ang bahagi ng kanilang katawan. Ang salitang mutya o perlas ay popular dito sa atin sa Pilipinas. Subalit ito ay tinatawag namang mahiwagang mga bato o magic jewel sa iba pang mga panig ng mundo. Isang bagay na maaring magtaglay ng mga kakaibang enerhiya o bisa. Ang mga mutya, talisman, amulets o charm ay ilan lamang sa mga normal na pagkakakilanlan nito. Ang mga mutyang ito ay madalas ngang gamitin sa mga ritual bilang dagdag na panghatak at isang mainam na proteksyon. Bawat mutya ay natatangi base sa kanilang pinagmulan o pinagkunan. Ang mga mutya ay natural na mabisa at nagtataglay ng superordinaryong enerhiya. Maliban sa taglay nitong lakas, karamihan ng mga mutya ay makagagaling o mainam sa panggagamot. Madalas na ginagamit ang mga perlas o ito ng mga sinaunang tao. Kanila itong isinusuot o ginagawang kwintas bilang proteksyon, pampaswerte, dagdag kalakasan, karisma at pampalakas ng kanilang aura. Napakahalaga ng mga mutya, tulad nga ng perlas, kahit noong unang panahon ay handang gumastos ang mga hari at mga pinuno para lamang magkaroon ng mga ito. Dahil ito ay kanilang ginagamit bilang poison antidote. Nakagaya ng kakayahan ng mutya ng ahas na nakagagalinga sa mga kagat nito. Kung nais mo ng detalyadong kaalaman tungkol sa mutya ng ahas, ay mag-iiwan na lamang ako ng link sa ibaba ng video ito. Ang mga mutya ay buhay o mga living things. Sapagkat ito ay nagtataglay ng supernatural na mga enerhiya na maaaring ang magamit na proteksyon at pampaswerte. Halika at alamin natin ang isa sa mga natatanging halaman na nagtataglay pala ng mutya, ang mutya ng kawayan. Ang kawayan naging isang bato. Gaya ng pangkaraniwang kawayan, ang isang ito ay naging isang bato o na fossilize o na crystallize sa paglipas ng mahabang panahon. Ito ay maaaring makuha sa katawan ng puno ng kawayan. Ang mutyang ito rin ay nabanggit sa sinaunang kasulatan sa relihiyong Hinduismo na Garuda Purana na Biblia nga nila kung maituturing. Subalit hindi mo makukuha ang mutyang ito kung saan sang -sa puno ng kawayan lamang. Ayon sa aklat, ito ay maaaring mabuo lamang sa mga puno ng kawayan na tumutubo sa mga banal na lugar o sagradong lugar. Ang mutiyang ito rin ng kawayan ay nagtataglay ng totem o enerhiya buhat sa kawayan o espiritu ng kalikasan. Ang sino man raw na magkamero nito ay magtataglay ng swerte, haba ng buhay, kakaibang lakas, talas ng kaisipan, proteksyon at kakaibang kakayahan. Maaari mong hawakan ang mutya ng kawayan gamit ang iyong kaliwang kamay at isipin mo lamang o visualize ang iyong mga pangarap upang ito ay madaling matupad. Ilagay mo rin ito sa ilalim ng iyong unan upang makaiwas ka sa pagkakaroon ng bangungot sa pagtulog at mapayapang pagtulog. Lagi itong dalhin upang kusang maghilom ang sugat o anumang karamdaman na iyong dinadala. Ibabad rin ito sa tubig matapos sa inuminaman upang magsilbing charged water. Parati mo itong dalhin upang magdala sa iyo at maging pangakit ng swerte. Ang mutyang ito ay maaaring magkahalaga na nga ng 140,000 pesos o 2,828 dollar sa kasalukuyan. Ikaw, nais nice mo rin bang magkamero nito? Sana ay mas naunawaan mo na ang kalaman hinggil sa mga mutya. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.